Oh my God!
Ano ma'am, umabot ka ba?
Opo.
Anong oras na ba? 8:20.
8:20.
Oh, ayan, umabot ka.
Super thank you so much for my savior for today.
You're welcome, ma'am. You're welcome.
Yeah. Salamat sa iyong busilak na puso.
<laughs>
<laughs> O, diba? Hindi ko na ma-open.
Ah, eto lang na to, ma'am. Ayan.
Ayan, napaka-legit. Thank you, sir.
You're welcome, ma'am. You're welcome.
Ano to, take time. Pwede na.
Set type? Sino ihatid? Ito, set type po, ma'am?
Opo.
Ah, ito po, ma'am. Ah, sakay ka na po, ma'am.
Yan. Kaya Opo.
Okay ka na po, ma'am? Set type. Set type West Tower.
Opo.
Ah, okay. Exchange Road ba, ma'am, eh?
Opo.
Exchange Road, okay. Ma'am, bakit di ka sumakay dun sa mga kasama ko?
Wala, may biyahe sila lahat.
Po?
May biyahe sila lahat.
May biyahe sila lahat?
Opo.
Ando dun yung kasama ko, ma'am, eh.
Eh, si Kuya sabi, antayin ka daw eh.
Ah, intayin daw ako?
Opo.
Ah, okay. <laughs> Sinabi ba nila sa'yo na ano, libre lang?
Opo. Pero hindi ako naniwala nung una.
Ah, hindi ka naniniwala?
Opo.
Ba?
Kasi ano, dati na ako naghahabol dun eh.
Mahirap ba sumakay?
Opo.
Punuan ano?
Opo, punuan.
Wala ka nang maupo, wala ka nang masakyan.
Opo, wala na.
Kaya ka pumunta dun sa pilahan namin.
Opo.
Ah, okay. Tapos ang sabi sa'yo, hintayin mo ko.
Opo.
Kasi,
Libre sa akin.
libre sakay. <laughs> Totoo yan, totoo yan, ma'am. Anong oras ba kasi time in mo, ma'am?
8:30.
8:30?
Opo.
8:02 pa lang naman, abot yan.
Galing naman, sir. Naisip niyo ng galing. Pag-ibig sa akin.
Ah, eh kasi ma'am, nakikita ko yung ano eh, yung mga sumasakay doon, ano eh, balyahan doon, agawan doon sa ano, agawan sa jeep doon, di ba?
Hindi, pagpunta ko ng Manila.
Ay, ngayon ka lang ba naka-try na ano, libreng sakay?
Opo, kasi nakikita ko lang ito sa mga ano eh.
Ah, napapanood mo lang siya sa Facebook.
Opo.
O ngayon, ikaw na yung nakasakay, ma'am.
Kaya nga nakaka-amaze.
Nakaka-amaze ba? <laughs>
Kailan ka ba nag-start, sir, na mag-vlog?
Ah, 3 years na, ma'am eh.
Ngayon lang din ako.